Ano, saka pala ano, Raz, ano, sobrang nagpapasalamat ako sa mga ano, sa mga effort mo.
Hmm.
At ano, ano, thank you so much sa sa four months na samahan. And wala akong masabi.
Ba't parang nag, parang nagpapaalam?
Sobrang daming samahan natin. Yun. Maraming maraming salamat sa'yo.
Parang hindi ka naman ata <laughs> masaya sa ga- Parang iba yung ata yung tono, yung vibe. Parang nagpapaalam ka na ata eh.
Ano, hindi naman siguro ano, naka, napag-usapan kasi namin ni Kuya Rab na ano, mas mabuti mo nang walang kalab team para makapag-focus sa ano, pag-aral. Mas lalo ka na ka- sa college and sa sarili din. Yun.
Hindi ako, ang speech, speechless ako, di, di ko alam anong sasabihin ko. Kaya pala napansin ko kanina, medyo nagbago yung tono mo, parang may something na ano, na parang magpapaalam ka na talaga. Pero naiintindihan naman kita sa sitwasyon mo na need mo na talaga mag-focus sa pag-aaral, uh, lumal matulungan ka, i-support ka sa kung anong tatahakin mong buhay. Pero yung Rara, andyan pa rin naman, hindi mawawala. Siguro yung ititigil na lang siguro yung vlog, mga ganyan. Pero andyan pa rin naman yung ano, yung samahan, yung closeness. So, yun. Pero nagulat ako talaga dun sa desisyon mo, pero wala naman akong magagawa. So, kung yun talaga ang gusto mo, and wala naman ako. Support lang.
Pasensya na, Raz, kasi ano, ano, di ako, di ko kaya makipagsabayan sa ibang ano, tulad nila Ate Carla, nila Ate Joy. Di ko kaya makipagsabayan sa kanila sa ano, tulad din sa pag-aaral.
Mm.
Ano, di ko kaya makipagsabayan ano, bilang ano, bilang kalab team.
Mm. Hindi mo naman na kailangan i-compare yung sarili mo sa ibang tao. Kung ano ka, tanggapin, ano mo na lang, uh, just be yourself and madami naman sa'yo nagmamahal, madami sa'yo nagsusuporta. Ano na yun, blessing na yun. Sobrang, na, ano na yun, sobrang saya na yun. And you don't need to compare yourself to others kasi nga, parang doon lang din bibigat yung, ano, siyempre yung pag-iisip, what if ganyan, ganyan. Ay sila ano, ang, ano na, ang tata, ano, basta parang ikaw ganyan. Doon yung papasok yung pag-overthink ng isang tao. Oo, minsan napapansin ko talaga na parang naiilang ka sa mga ganyan-ganyan. Tapos, pero yun, yun din yung nagustuhan ko sa'yo kasi nga parang nagpapakatotoo ka lang. And magandang bagay yun na, na maging totoong Kung ano yung totoo na ipinapakita mo ay totoo. Pero kung sa tingin mo mas mag-grow ka ng sarili mo lang, ay isusupport pa rin naman kita. Irerespeto ko yung decision mo and andito lang din kami nila Kuya Rab para gabayan ka at ng buong team Kalingap. Pero kung magbago yung isip mo, andito pa rin naman kami na patuloy na ano, susupport kita, gagabay.
Ano, thank you. Kasi naintindihan mo yung ano ko, side.
Oo naman. <laughs> Naintindihan ko talaga.
Thank you so much.
So, thank you din sa four months na samahan yan and yung journey. Yeah, sobrang sobrang na-enjoy ko yung samahan natin, yung bonding, yung journey. Ayan, saya.
Mm.
So, hanggang dito na lang. <laughs> Joke lang. Pero, hindi natin ma pagkakait na magkikita pa rin na naman tayo kasi nga, Kalingap di naman ako, Kalingap Angel ka. So, magkikita-kita pa naman. So, so, ayun, uh, siguro anong oras na rin, magpapaalam na rin siguro ako and magpapaalam na rin ako sa iyo. So, good luck sa journey, sa tatakin mo ng buhay. So, kaya mo yan. Good luck sa inyo ni Bea. Ma-alagaan mo si Bea.
Ayan, so hello po mga kalingap, ano, at yun nga, napanood nyo yung pag-usap nila Dara at Raz. At before yun, nag, uh, napag-usapan na rin naman din namin ni Dara yan about doon. At yun nga, buti na lang, ayan, no, talagang naging honest lang naman po si Dara sa akin na mas okay sa kanya na walang ka-love team. Pero kailangan natin respetuhin yun kasi, uh, di ba ako, ganoon naman ako eh, basta magsabi lang kayo sa akin kung ano yung request nyo is, yun ang gagawin natin. Kaya yun din naman yung ano eh, parang mas nakikita niya na mas okay sila. Kasi kilala naman natin si Dara, napaka-independent niyan. Mas sanay siya na silang dalawa lang ni Bea, no? Silang dalawa lang, okay na. Mag-isa, mag-isa siya, okay na. Kaya yun, sana suportahin pa rin natin gaya si Dara, gaya ng pagsuporta natin mula nang uh, ma-vlog natin siya, mula nang ma-scout siya ni Tatay Robin. At andito pa rin naman tayo, di naman mawawala yung pagpabalik-balik natin dito. Di naman porke wala ng love team ay hindi na natin i-vlog, ano? Kaya thank you sa Rara community. Thank you sa sana maintindihan, maintindihan mo ang maintindihan po ninyo ang desisyon ni Dara, ano? Di, ano pa naman yan kasi si Dara sixteen pa lang naman yan. So Malay nyo, after a year or two years, magbagong isip niya, di ba? Kasi bata pa po si Dara, kaya sa ngayon siguro di talaga niya feel, di niya kayang makipagsabayan kina Carla, no? Di niya kayang, yung, yun nga, yung tumagal sa isang love team. Kaya, yun, uh, thank you po at uh, sana intindihin po natin siya.